Ayun, nagluto tayo ng tambakol ba yun? Ano yung tambakol?
Why are you guys having sex with each other on this What did you just say? Say that again.
No, I didn't mean that homophobic.
How do you
Luto tayo ng yan. Papaksiw natin yan. Pag natutuyo na siya, guys, lalagyan kong gata. With baboy yan. Kasi yan yung nagsusource ng gata niya. Sarap yan. <clears throat> Diba? Siyempre, niluluto tayo ng ano. Kung meron akong ano dyan, patutuyo ko na lang ito. Kasi may baboy, matagal yung baboy luto natin. Lasa na oh. Kunting tubig na lang yung lalagay.
Doesn't even fuck anymore?
Nakalimutan ko yung
Yelo nga po.
Ha?
Yelo.
Yelo?
Oo.
May yelo pa ba?
Meron ka ba bang hindi masyado matigas dyan?
Patigas ta ka mo. Dalawang araw na to eh. Pag unang araw, hindi, ano. Nga, mabubungi ka. Mamaya ka na mag-candy.
You're drunk already? No, he took something. I don't know. I think it was a pill. Percy, did you take something? Percy, did you take a pill?
Ito yung gata na pagpili ko. Pakulo natin siya. Yan ang isa, huwag tatakpan. Tatakpan.
Sarap. Kunting tuyo na lang. Uy! Yan po yung pinamili ko kanina. Yan. Hindi ko na i-vlog yan. Ngayon lang, sasama ko na siya. Yan, pinamili ko. Yan. Puno na naman, di ba? Puno. Yung mga dibot, yung mga ano, paninda kong ano, inumin, yan. Oh. Hindi pa ako namimili ng ano, ng soft drink. Bukas, 10 case. Hindi ko muna isasabay yun, ano. Puro coke muna ipamili ko.
Oh.
<clears throat> Dagdagan ko ng dalawang case. Tapos susunod na araw, doon ko bibili kila sa kabila.
Percy. No.
Doon ako bibili. Sukla lang doon ako bibili.
Still bugging me.
<clears throat>
I should do this.
Mahirap. Mamalingki ka, mag-isa ka. Tapos,
Sausage.
hindi man lang sila nagbibigay pangambag sa ulam. Bigas, bibigay pambayad ng bigas. Kulang, abunuhan mo na naman. Ganun ang buhay ko dito. Liigo ko lang. Minsan may mga customer kulang magbayad. Sabihin babalik, hindi naman bumabalik.
My son the license, right? Yeah, it's just, you know, didn't sign up for amazing girlfriend.
Your girlfriend?
Yeah. Her name is Maddie.
Dagdagan mo tubig kuya, kasayang yun. Para hindi gano'ng malamig, pagkainom yung ano.
What?
Ah! Sabroso na naman to.
Tambakal sulot yung ulo, kuya.
Ha?
Tambakol na ulo. Malaking isda eh.
Ba't may kangkong?
Sayang yung ano. Di, may baboy pa rin to. Eh, may baboy yan. Palasa naman yun. Maganda yung may gulay. Nagugulay talaga ako kada gata. Medyo patutuyin na natin to kasi konti na lang oh. Patutuyin na lang natin siya.
You're gonna yell to one person to convince him to go to college?
You're right. You're right.
Buso.
You think that they,
Tulog pa yung aking number 1, no.
call her, call her
Aking palangga. Tulog. Uy, tulog pa, baby ko. Baby princess ko, tulog pa.
Hi. I was gonna call you. Listen, I don't think I can do this.
Kuya ko.
Percy is way too attached.
Kuya, laging puyat ka?
Hindi ako
You can have the car.
Ha?
lagi akong
Really?
Maaga ka nagigising?
lagi akong
Even though we didn't.
Ayan ang sakit na ano, yung
Listen, you got him out of his shell, and that's all we wanted. But now he's got this
ihi ng ihi.
ihi ka ng ihi.
idea that he wants to stay in Montauk, and you need to convince him that he has to go to college.
Mataas ang uric acid mo, ihi ka ng ihi. Pag inom ka ng inom to, maya-maya ihi ka. Kaya doon ka na pupuyat.
Yeah.
Great, great.
Kidney failure ka na.
I'll sign over the title today.
Kaya, sabi sa'yo, yung pagkain mo dapat sa'yo, wala nang lasa eh.
So if I can convince him to go to Princeton, I get the car? I don't have to have sex with him anymore?
Eh, paano ba pagkain namin dito puro malasa?
Hello, Maddie?
Yari ka na naman.
Hello?
Hello?
Kanin lang kanin.
Ha?
Kumakain na lang kanin.
Eh, ano, eh, di nga. Nauuli kita, bati ka sa ulo mo eh. Kanin ng kanin. Ang gawin mo, bili ka ng kahit kangkong o talbos, yun na lang yung ulam mo.
Wala akong pambili.
Eh, wala akong magagawa.
Lakad.
Eh, pag nilulag.
Hindi pa ako nalulog.
Alam mo kung...
Panglalakad ko na yung ano ko, medical. Medical certificate.
Ha?
Hindi ko pa nalalakad yung medical ko.
Hindi ka... Sabi mo, yung kunin mo lang yung ATM mo kaya sa asawa mo para may budget ka.
Kukunin ko, wala. One way.
Kawawa ka naman. 2,000 yung ano niya, pension niya. Yan dun sa asawa niya. Yung asawa niya wala naman sakit. May trabaho din naman. Binigyan niya pa dun eh. Eh paano kung tawag niya, kung wala siya sa akin, gutom siya. Kawawa talaga. Napabayaan niya sarili. Bigyan niya yung pera niya sa asawa niya. Di ba? Eh, kawawa ko. Sige. Bukas na tayo, baby. Tutuyo na siya? Pwede na. Pwede na. Masyadong tuyo. Parang yung bata, yung sabaw.
Did I double book?